Mahirap, mahirap, mahirap ang maging
Hello, hello, hello guys! Nagbabalik na naman na ang inyong puging lingkod, The Joker Prince. So, ngayon no, nandito tayo sa bago nating mundo. Ay, kasali po ako dito sa may uh, Light S M P. Mga, ano to eh, ano ay tawag doon? Samahan ng mga manginginom. <laughs> Hindi kami umiinom ng hindi Tanduay Lights, Emperador Lights, San Mig Lights. Ah, charot.
Funny, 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 very, very, very.
Lights po, as in ilaw. Shit, shit. Joke lang yan ha, joke lang. Baka pa alisin ako dito. So, tara. Simulan natin ang ating ah, adventure. Uy, gabi na. Tulog muna tayo. Makikitulog muna tayo. Ito na sa bahay ni Ox. Ox ka lang, Ox. Subscribe niyo pala si Ox the Miner. Miner. So, yun nga, bahay niya to. Uh, tour muna tayo. Kunti pa lang yung um, nakatayo dito. Kasi bago pa lang. Season three yata nila to eh. Uh, Light S M P Season three. Ito ma, ito naman kay Boss Kilan. Kilan ba tawag yan? Puntahan ba natin? O, wag na. Punta tayo doon sa may uh, gagawan ko ng base natin. Base ko. Oh, base ko pala. Tara, tara. Sara, tara, sumama ka sa akin. Ah, andyan na ako. Coming up. Sandali lang ha, sandali lang. Ito, ginawa ko. Temporary lang naman eh. Ayan. Temporary yung pathway natin yan. Pathway. Dito ko naisipan na tumayo ng ating base. Ayan. Mayroon na akong konting gamit dito. May kama, may chest. Hindi yung sa dibdib ha, chest. Ito. Lagay ng mga gamit. Lagay muna natin yung mga basura. Ah, itong diamond man to guys. Bigay ito ni Ox. Pati yung itong uh, bone meal.
Ayan, itong mga sapling. Ito gawa. Okay. Binigyan niya na ako ng shares. Kasi makipag-share sa akin kasi magiinuman kami. Charot. Joke lang yun ah. Huwag kayong ano. <laughs> Joke lang yan. Ah, dito guys, balak ko, ah, gagawa ko dito ng um, ano, ano nga yun? Yung uh, sheep. Alam niyo ba kung ano yung sheep? Sheep. <laughs> Sheep ah. Yung tupa. Hindi yun, hindi yun. Ano ba? Ah, alam ko na. Yung tagaluto. Ay, hindi din yun. <laughs> Ano pala yun? Chef. Chef. Ano nga yung ship na yun? Ano nga yun? Ah, yun yun yung tawag sa ano? Sa like bilog, square, triangle. Ang tawag doon, ship. Ship! Ship! Magkakatunog kasi. Ah, ano tawag doon? Shape pala. Shape pala tawag doon. Yung, ah, ah, alam ko na, boat. Yun, boat ang gagawin natin dyan. Sa una, maliit pa lang at <clears throat> gagawa din ako ng mga farms dito sa lupa. Hindi lang sa tubig. Mga plano pala, mga plano. Hindi ko pa nga alam kung uh, matutuloy yung plano na yun. Hanggang plano lang talaga. So, yan o. Kasama ko si Ox the Mina. Mina. So, yun lang siguro. Hindi ko kasi kayo matutuor. Kasi maliit pa lang yung mga bahay-bahay namin dito. Ah! Tara, bike tayo. Ano ginagawa ng isang to? Tara, samahan natin. Nag-explore yata to. Ano ginagawa mo? Ah, samahan mo natin siya mag-explore. Uh, Ligawin pa naman ako. Hindi yung ah, nililigawan na. Ligawin as in madaling maligaw. Daming mobs ito, ganyan.
Oh, sige, patayan na. Ako tagalagay ng ilaw. Oh, ilaw. Oh, ilugaw. Hmm, patay. Oh, daming mobs. Mobs phenomenal siyan. Agay, aray, aray. Aguroy, aguroy. Oh, ilaw. Oh, ilaw. Mobs phenomenal. Come on, creeper. Ay, ikaw na bahala dyan. Malakas ka na. Malaki ka na, tol. <laughs> Daming mobs. Uh, mobs. Phenomenal. Ah, may ender, ender, enderman. Oh, man. Enderman. Malags. Malags. Malags, malags, malags. Check her out. Need ko itong mga kabuti. Laban. Agay, aray, aray. Aray, aray. Oh. Ay, sus. Pagkain, pagkain, kain mo tayo. Gutom na gutom ako. Gutom na gutom ako. Oh, hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Ay. Iba pala yun, iba pala yun. Sa mga... Oh, villager yun, oh. Of course. Ano tagdan? Ah, zombie villager. Tulungan natin. Ako tinatamaan mo, pre. Ox, ox ka lang ba, pre? Mamatay ka niyan, pre. Laka, ako mapapatay nito, pre. Kukulong niyo sana yun. Hanap ka na lang iba, pre. Meron talaga bagay na hindi... Ay! Ay! Gagambino! Ang sakit! Ang sakit! Ang sakit pag makita. Ang sakit. Lalo na kapag hindi ka crush ng crush mo. Ay! Ang sakit, pre! Nasaan siya? Uy, wag mo ko iwan. Ay! Takot akong maiwan. Charot. Okay lang, sanay na akong maiwan. I- it really hurts.
Masok ana. Ila na na. Kana na mga
Kana
Kita na no.
Kaduki na anak ka ng mga buak-buak mo.
Kain muna tayo, kain. Grabe, adventure na to. Adventure ni Pedro Penduko na to. Tananan, tanan. Talon, apak. Aray, aray. Adventure ni Pedro. Pedro. Ay! Di San Pedro pala to. Papunta San Pedro. Oh, patay. Yon, kita ko na. Ayon.
Ito na, nakasabaw.
Pansit, ibutangan ako kami sa mga anya.
Ayan. Kuha. May, may apat na tayong iron. Tapos binigyan pa tayo kanina ng sampu na iron ore ni Ox. Ox, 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 Kidok, Ox, Kidok, Ox, Kidok, Kidok, Kidok. Tara. Saan tayo, pre? Saan tayo? Grabe, twenty percent na lang yung durability ng sword ko.
Isa ba yung taupan dito sa rice box no kabuok.
Thank you, pre. Thank you.
Isugutan ni Janjo, baikon dito sa T V O.
Sandali lang. Kata ko ng um, leggings. Wala pala akong woods dala.
Kasi nga na ato bebe pa?
Nandun mo ko sa tingalan, ikabit ko ba niya ngalan?
Aray, aray.
Maparo kita.
Aray. Tapos, um,
Pagkita mong lingling, pangutan ako lingling ha.
Sige mo, balik-balik rin pamasahe.
Mamumo. Natin ang
Ano naman niya? Ang sakit.
ah,
Dili ba imaglakad ha? Ha? Aw.
kanang ako ako nang ako
Ah.
Mahirap, mahirap, mahirap ang maging.